Hey guys, mga kamasbate, magandang araw and welcome back again to my vlog. So ngayon po guys, mga kamasbate, ay nandito naman po tayo ulit sa bukid dahil nagki-crave na naman po yung mga person at ang kinikrave po natin ngayon ay ang kamuting kahoy. Kaya po pumunta tayo dito sa bukid dahil bibili po tayo ng kamuting kahoy. At ang kagandahan nga po dahil fresh na fresh yung kamuting kahoy at tayo po yung mangunguha. Kapag bibili ka, ikaw yung mangunguha. So ayan po guys, dadaan po muna tayo ng maraming um, mga puno. Ayan, tapos dadaan pa po tayo ng ilog or sapa bago tayo makarating dun sa bukid na pagbibilhan po natin ng kamuting kahoy. So, let's go po. So, ayan guys, dadaan po tayo dito. Ayan, first time kong dumaan dito at first time ko nakita tong mga bato dito. Pataas po guys, pataas. Grabe guys, nakakahingal. Grabe guys, pataas ng pataas na po tayo. Ayan o. Yung kanina nandun tayo dun sa may sapa. Ngayon, nandito na tayo sa taas. Kapag hindi ka pala sanay na umakyat sa mga matataas na lugar, talagang hihingalin ka. So, bilisan na po natin para makarating na agad tayo. So, ayan guys, mga kamasbate, finally po at nakarating na rin tayo. Ayun po yung bahay. Ayun. Ayun yung bahay na pagbibilhan po natin ng kamuting kahoy. Di ba? Grabe, sobrang layo. So, dadaan pa po tayo ng ilog bago tayo makarating. Tapos, aakyat pa tayo. So guys, nandito na po tayo. Nandito na tayo sa bahay kung saan tayo bibili ng kamuting kahoy. So ayan guys, mga kamasbate, ngayon po ay nandito na tayo at mangunguha na po tayo ng kamuting kahoy. Bibili po tayo ng one hundred pesos. So ayan. Ang ganda po dito, napakatahimik talaga. Yung maririnig mo lang talaga yung agos ng tubig sa baba. Dito po kasi tayo sa taas. Ayan, medyo mainit kasi nga galing tayo sa medyo mahabang paglalakad. Ayan, meron dito silang mga manok. Tapos marami dito mga pananim. Ayan, iba't ibang pananim.
So ayan guys, mga kamasbate, nandito na po tayo ngayon sa um, puno ng mga kamuting kahoy or yung balinghoy kung tawagin dito sa Masbate. Ayan. Ito pala yung mga ano, oh, mga puno ng kamuting kahoy. Pag maliliit, maliliit rin. Di ba bang iragsin niya? Pag iragsin niya, ibig sabihin karagmay pa. Pag medyo taba na siya, malaki na. Malaki rin yung ano, yung bunga. Yung ganito, kamuting kahoy daw to. Ayan. So, kulit, mangunguha na tayo nito. Ayan guys. Ganito pala guys, manguha ng kamuting kahoy. Pagkatapos mo siyang bungkalin, ayan, kukunin mo na yung ano niya. Ayan. So, meron na tayo nakuha. Ah! Baka pwede pa tong ibalik. <laughs> Pwede ba ibalik? Ah, hindi na pala pwede ibalik guys pag na bungkal na. <laughs> Akala ko pwede pa. Grabe guys, ang saya palang manguha ng kamuting kahoy.
Kamuting balinghoy. Saya pati.
<laughs> Medyo lang kaso. <laughs> Medyo lang nakakapagod. Yan guys, mas maganda pala guys manguha ng kamuting kahoy kapag umulan kasi daw medyo lumalambot yung ano, lupa. Mas madali siya mabungkal. So mabuti na lang kanina at umulan ng ilang sandali. Kaya medyo lumambot yung lupa. So ayan guys, no, kapag dito ka nakatira tapos meron ka mga pananim tulad nga po ng mga kamuting kahoy. Kahit wala kayong bigas, meron kayong makakain. Ayan, sobrang sarap talaga ng kamuting kahoy. Mas madali kang mabubusog. Ayan. So ayan guys, mga kamasbate, heto na po lahat ang kamuting kahoy na nabili po natin ng one hundred pesos.
Wala na naman matusin. Yoy.
Sobrang dami na po. Sa mata. <laughs> Pag-ingat na pag-lipat na masasad.
Pwede Japon.
Ah, bye-bye na kita. Makato na po kami. Salamat po. So ngayon po guys, mga kamasbate, tapos na po tayong manguha ng um, kamuting kahoy. Ngayon po ay uuwi na tayo at lulutuin na po natin ngayon. Ayan, napakarami. Tapos meron pa dun sa isang sako. So ayan guys, balik na po tayo sa bahay. Bye! So guys, mga kamasbate, ngayon po ay nakauwi na po tayo sa bahay at heto na po lahat ng mga nabili natin kamuting kahoy dun sa bukid kanina. Ayan, so one hundred pesos nga po, napakaraming kamuting kahoy na po or yung balinghoy kung tawagin dito sa Masbate. Ayan, so ngayon po guys ay babalatan na po natin to para maluto na po natin at makapagkain na tayo. So ayan, magbabalatan na po natin to. So ayan guys, mga kamasbate, lulutuin na po natin itong kamuting kahoy. Ayan, tapos na po natin nahugasan.
Lutuin na lang natin.
So guys, mga kamasbate, ngayon po ay luto na po ang ating kamuting kahoy or yung balinghoy kung tawagin dito sa Masbate. Ayan. Tapos meron din po tayo ditong alamang. Ito po yung ipapartner natin sa kamuting kahoy. Kadalasan po, di ba na nakikita natin ay yung pinapartner po sa kamuting kahoy or balinghoy ay ang bagoong. Pero sa ngayon po, yung ipapartner po natin ay alamang. At alam niyo po guys na masarap palang ipartner yung alamang sa kamuting kahoy. So ngayon po guys ay kakain na po tayo. Ngayon na ako guys makakatikim ng kamuting kahoy ng ipapartner natin ay ang alamang. Kasi kadalasan at simula noon yung pinapartner talaga namin ay yung bagoong. Alam niyo ba guys, na sobrang sarap niya kapag alamang din pala yung pinapartner dito sa kamuting kahoy. Promise, ang sarap niya. Try nyo guys kung hindi nyo pa natatry. Kung palagi yung bagoong yung pinapartner nyo, e-try nyo na alamang yung ipartner nyo. Sobrang sarap. Ayan oh. Sobrang sarap po talaga ng alamang ipartner sa kamuting kahoy or yung um, balinghoy.
At habang po guys kumakain tayo nito, may isa-shoutout po tayo. Meron po kasi nagpa-shoutout sa atin na mga, uh, mga nanonood po ng vlog. Ayan. Shoutout po kay Kuya Wars Vlog from Cavite. Hello po Kuya Wars. Maraming salamat po sa panonood. At kay Kuya Randy Panoncio from Isabela. Hello po Kuya Randy. Maraming salamat po sa panonood ng mga vlog ko. Saka po kay Ate Irish Ni. Wala po nakalagay kung taga saan siya, pero hello po Ate Irish Ni. Last kay sa Laura Family or Nora Family from Antipolo City. Hello po. Ang nagpa-shoutout po nito ay si Sir Norel Nora. Hello po. Maraming salamat po sa panonood niyo ng vlog ko at sana po ay hindi po kayo magsawa sa panonood at suporta. Maraming salamat po. Kaya sa mga gusto po magpa-shoutout dyan ay comment lang po kayo. At sa mga hindi pa po nakaka-follow ng Facebook page ko ay huwag na po kayo mahiya. Mag-follow na po kayo. At paki-share and like na lang po ng video na to. At sa mga susunod na pong video, yun lang po. Maraming salamat po sa inyong panonood. See you until the next vlog. Bye!